Anong naririnig mo dito?
Laurel, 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 Laurel.
Kasi base sa Twitter poll ng isang user, forty-seven percent ng tao ang narinig ay Yanny, habang fifty-three percent naman ay Laurel. Mind blown ba? Same. Pero ito pa, alam mo ba na yung mismong audio na yan ay galing sa vocabulary dot com? Nung ginagawa pa lang nila yung site, nag-hire sila ng mga opera singers para i-record ang mga salita gamit ang International Phonetic Alphabet. Ang isa sa mga salitang yon, Laurel. Now, here's the science. Yung mic na ginamit na pang-record, nakakatch ng sobrang wide range na frequencies. Kaya depende sa kung anong frequency ang mas tuned ang utak mo, mag-iiba ang maririnig mo. Kung mas sensitive ka sa high frequencies, usually younger people, ang maririnig mo, Yanny. Kung mas attuned ka naman sa low frequencies, usually yung mga matatanda, ang maririnig mo ay Laurel. Pero kung katulad mo ako na Laurel ang marinig mo, pero curious ka na marinig ang Yanny, simple lang. I-lower mo lang yung pitch ng audio. Boom!
Yanny, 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 Yanny.
Automatic Yanny.